Hello! Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon kung saan man po kayo nakatira. Ako po ngayon ay magluluto ng beef rago. Ito ang aking lulutuin, 1 kilong beef baka. Ang mga ingredients niya ay ito. Bawang, isang sibuyas, tatlong carrots, isang malaki at dalawang maliit, tatlong celery sa 1 kilong beef. At iga-grind ko siya dito mamaya. Iga-grind ko siya dito. Tanggalin muna itong sa rice cooker. Ito ko siya iga-grind. Para pinong-pino, iga-grind ko dito itong mga ingredients para pinong-pino. Tapos, uunahin ko itong mantika. Depende sa inyo kung ilan ang gusto nyo kutsara ang ilalagay. Ako, mga anim lang na kutsara ang nilalagay kong mantika. Sunod, susunod ko na itong bawang, sibuyas, celery, at pag nagisa na yan, tatlo na yan, isusunod ko na itong karne. Pagkatapos ng karne, medyo na gisa-gisa na ng medyo natuyo-tuyo na ang karne, nagmamantika na, medyo nagbabrown ng kaunti, na sangkot saba na sinasabi. Lalagyan ko siya ng Vino Bianco, isang basong Vino Bianco. At pag medyo na tuyo-tuyo na rin, kasama ang Vino Bianco, saka ko naman ilalagay itong kamatis. Ano yan na kamatis na pasata na sinasabi? Tomato passata. Ibig sabihin eh, yung nagiling na siya na kamatis. Yan ang ingredients na kamatis. Isusunod ko na. At saka, lalagyan ko siya ng gatas, isang litrong gatas. Ngayon, kung medyo gusto nyo medyo may sabaw, dagdagan na lang din ninyo ng tubig. At saka, pag palalatain ko na siya, ilalagay ko naman itong formaggio. At saka, lalagyan ko ng mga dalawang daliri na buro o itong buro, ewan ko anong buro. Parang mantikilya yata ito. Cheese. Mga dalawang ganun. Tapos, kung hindi man cheese, parang buro ito sa Italiano ang tawag nito. Tapos, lalagyan ko siya ng pampalasa na mga ano lang, flavor seasoning. Mga ano lang, mga isang ano lang, isang kutsareta lang. At saka ko na siya titimplahan kung kulang pa ang kanyang ano, ang kanyang timpla, saka mo dagdagan ng asin. At niluluto ko siya sa loob ng 2 oras. Dito lang sa pinakamahinang apoy. Ganon ako magluto ng beef rago.